5 yung dalawa, mag-partner muna kayong dalawa. Ito, yung dalawa. Bye. Ay, hindi Sino pala si, Rane, si, Rane, si Rane, pala, nine, dalawa. Rain? Si ang unang ano Rain. Ay, yung kayo ha. Practice. Showman. Suman. Showman. Practice.

Okay. ilagay niya daw sa upuan. Eh. <laughs> <Kira, laughs> nawala daw yung ganun. <laughs> <laughs> yung pinray yung <fina> <laughs> ano, yung yung sa tissue. na? upuan, man. tapos yun nawala daw. yung ano? yung bakalang, Ayun, yung -yam. yung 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 yung